Hindi maikakaila na karamihan sa atin ay nagnanais magkaroon ng maraming pera. Ito ay hindi lamang dahil sa layuning magpayaman, kundi dahil sa seguridad at kaginhawaan na naidudulot nito. Sa isang mundong hinihimok ng ekonomiya, nagiging simbolo ng tagumpay at kasiguruhan ang yaman. Maraming tao ang nagsusumikap araw at gabi upang mapalago ang kanilang kita. Ang ilan ay nagnenegosyo, ang iba naman ay nagsusumikap sa trabaho, habang ang ilan ay nag-aasam ng madaling paraan upang yumaman. Ngunit minsan ay napapaisip tayo na kahit anong hirap natin sa pagtatrabaho ay hinding-hindi tayo nakakaranas ng kaginhawaan dahil sa dami ng mga bayarin at responsibilidad. At tila ba ay napapaisip na rin tayo kung yayaman pa ba ako o hindi na. At minsan pinagdarasal natin sa Panginoon na sana ay makatikim tayo ng kaginhawaan sa ating buhay at bigyan tayo ng mga signos para dito. Alam mo ba na mayroong mga pinapakita sa atin ng universe bago pa man natin nahahawakan ang limpak-limpak na kaperahan na bigla-biglang dumarating sa ating buhay? Ayon sa mga nakalap nating impormasyon base sa mga paniniwala at pamahiin at lalo na sa mga taong yumaman na, tila mayroon nga silang mga signos na pinapahiwatig bago pa man dumating ang mga kaperahan sa ating buhay. Base sa mga bagay na palagi nating nakikita kahit saan na hindi natin napapansin. Paalala lamang po, ito ay base lamang sa mga pamahiin at paniniwala at wala itong siyentipikong nagpapatunay na ito ay totoo o hindi. Kapag sensitibo ka sa ganitong paksa, skip na lamang ang video na ito. At kung ikaw ay gustong yumaman at malaman ang mga bagay o signos na ikaw ay yayaman, panoorin lamang ang video na ito hanggang sa dulo upang malaman mo ang mga signos na pinapahiwatig ayon sa mga paniniwala. Narito ang mga maswerte at pinakamalinaw na signs na ikaw ay makakahawak ng maraming pera at makakaranas ng maraming blessings sa buong buhay mo. Unang senyales na ikaw ay makakahawak ng malaking pera ay ang biglaang pagpasok ng mga paniki sa loob ng kusina o sa inyong kwarto. Ito ay totoo ayon sa mga taong nagkakaroon na ng milyon sa buong buhay nila, na may bigla-bigla raw pumasok sa loob ng kanilang bahay na paniki. At hindi nila ito mawari kung saan ito dumaan at tila hindi nila inakala na ganito ang mangyari makalipas ang mga taon. Naging mapalad at hinding-hindi na sila nauubusan pa ng pera na milyones ang halaga.
Ayon sa mga paniniwala, ito ay totoong mga senyales na dapat hindi binabalewala dahil kaperahan daw ang katumbas nito. Kapag may biglang pumasok na paniki sa inyong bahay, huwag itong ipagtabuyan dahil para mo na rin daw pinagtabuyan at nilalayo ang mga malalaking blessings na dapat ay darating sa iyo. Ang pagpasok ng paniki sa iyong bahay ay nagpapahiwatig rin na ikaw ay mayroong malakas na positive energy at nararamdaman nila ang lakas ng alon ng positibong enerhiya na ito sa iyo. Pangalawang malinaw na senyales na ikaw ay makakahawak ng malaking pera ay kapag ikaw ay palaging nakakakita ng mga puting paru-paro. Lalo na kapag kakagising mo pa lamang sa umaga at agad bubungad sa iyong bintana ang paru-paro. O kapag ikaw ay kakalabas pa lamang ng bahay, ang mga puting paru-paro na ito ay nagmumula sa inyong mga bakuran na nagpapahiwatig ng kasaganaan, pera at kapatawaran. Pinapahiwatig rin ng puting paru-paro na hindi lamang malaking kaperahan ang darating sa iyo, kundi ito rin ay sumisimbolo na ikaw ay nagpapatawad na sa mga taong may kasalanan sa iyo. At nagpapahiwatig din ito na ikaw ay mayroong malinis na puso at kalooban. Kaya nagiging magaan ang pasok ng blessing sa iyo dahil ang puting paru-paro ay nagsisimbolo ng purity at abundance. Kaya huwag itong balewalain dahil ikaw ay napakaswerte na kapag palagi mong nakikita ang magagandang puting paru-paro sa inyong mga hardin o biglaang pagpasok nito sa loob ng inyong bahay. Pangatlong senyales na malapit ka nang makahawak ng maraming kaperahan ay kapag ikaw ay madalas nang nanaginip ng mga dumi. Pasintabi lamang po sa inyo, maaaring ito man ay kakaiba, ngunit may mga panaginip talaga tayong ganito. Na kapag ikaw ay nakakita o kahit nakahawak ng maraming dumi sa inyong panaginip, mapadumi man ito ng tao o hayop, nagpapahiwatig ito ng maraming kaperahan na malapit nang darating sa iyo. Ito ay totoo nang nangyari dahil ako mismo ay nakapanaginip na ng mga dumi na napakarami, nakapandidiri man, ngunit makaraan ng ilang araw, simula nang mapanaginipan ko iyon ay mayroon ngang dumating na malaking pera na hindi ko inakala, bunga ng aking pagsusumikap. At lalong-lalo na sa mga taong bigla-bigla na lamang nagiging milyonaryo o yung mga taong umangat na sa buhay. Napapanaginipan nila ang mga bagay na ito. Kaya kapag ikaw ay mayroong nasimulang napakaganda sa karera na iyong tinatahak ngayon, ipagpatuloy mo lang ito dahil magbubunga ito ng limpak-limpak na pera. Pang-apat na senyales ay kapag ikaw ay nanaginip ng mga perang papel, lalo na kapag limpak-limpak ang bilang ng mga ito. Alam mo ba na ito ay sumisimbolo na malapit mo nang makamtan ang pinapangarap mong pera na hindi mo pa nararanasan sa iyong buhay?
Ang mga halaga ng perang papel na inyong napapanaginipan ay sumisimbolo sa iyong pagkatao at kabutihang loob na mayroon ka na pinaparamdam mo sa iyong kapwa, lalo na kapag ikaw ay may malinis na loob at intensyon. Ibubuhos sa iyo ang ganoong karaming halaga ng pera sa inyong panaginip. Napakaswerte mo kapag ikaw ay nakapanaginip ng bulto-bultong perang papel. Maaari ikaw ay tumatanggap man ng pera sa panaginip o nagbibigay ng pera o ikaw ay nakapulot ng pera. Ito ay senyales lamang na magkakaroon ka ng perang inaasam-asam mong makamit sa buong buhay mo na magiging dahilan sa iyong pagyaman. Kaya huwag itong baliwalain at ipagpatuloy mo lamang ang iyong karera na tinatahak sa taong ito at ikaw ay makakarating sa kaginhawaan ng iyong buhay. Panglimang senyales na ikaw ay makakahawak ng milyon-milyon na pera ay kapag ikaw ay madalas nang makarinig ng iba't ibang mga huni o kanta ng mga ibon, lalo na sa umaga sa pagitan ng mga oras ng alas 5 hanggang alas 7. Kahit na ikaw ay mahimbing pang natutulog sa inyong kama, sinasabihan ka raw ng mga ibon na dapat ka nang gumising dahil mayroong paparating na blessing sa iyo at kailangan na i-grab mo ito palagi upang ikaw ay swertihin. Lalo na kapag napapansin mo na imbis na ang nakagawian mong oras ng pagbangon ay alas 7 o alas 8, ay tila bigla na lang magbabago at bigla na lang mapapaaga ang bawat gising mo sa umaga, na nagiging alas 5 at alas 6 na. Dahil sa lakas ng mga huni ng ibon na iyong naririnig na maaaring malapit sa iyong bintana o sa iyong bakuran. Huwag mo itong baliwalain dahil ang mga huni ng mga ibon na iyong naririnig sa umaga ay nagpapahiwatig na mayroong malaking pera na darating at iyong mahahawakan at may darating na malaking unexpected blessing sa iyong buhay na hindi mo pa nararanasan. Ito rin ay nagpapahiwatig na dapat mong ipagpatuloy ang mga magagandang nasimulan mo na dahil ito ay nagbubunga ng malaking biyaya. Pang-anim na senyales na ikaw ay malapit ng makahawak ng malaking halaga ng pera ay ang biglaang pagpasok ng mga bubuyog sa loob ng iyong bahay. Lalo na kapag ang iyong bahay ay may kalayuan sa bundok at ikaw ay nabibigla na lamang kung bakit mayroong bubuyog na sumusulpot sa loob ng iyong bahay, dahil ang bubuyog ay isa sa pinakamaswerteng insekto dahil kumakatawan ito sa blessings at abundance. Lalo na kapag ikaw ang unang nakakita nito na pumasok sa loob ng bahay mo, nagpapahiwatig ito na ikaw ay dudumugin ng kaperahan ng parang bubuyog sa iyong buhay. Kaya kapag may nakita kang bubuyog sa loob ng iyong bahay, huwag mo itong saktan o paalisin dahil para mo na ring pinaalis o binubugaw ang dapat na swerteng darating sa iyo. Dapat ikaw ay maging masaya kapag binibisita ka ng bubuyog dahil ibig sabihin ay mayroong darating na malaking salapi sa iyo. At pangpitong senyales na talagang bibihira lang ang nakakapanaginip ng bagay na ito ay kapag sa panaginip mo, ikaw ay lumilipad.
Ito ay nangangahulugan na mayroong malaking oportunidad at malaking blessing na darating sa iyong buhay. Karamihan sa mga nakapanaginip nito ay talagang umasenso sa kanilang buhay sa pagsusumikap, kaya huwag mong baliwalain ang mga panaginip na ito dahil ito ay magdadala sa iyo sa kaswertehan. Kapag napanaginipan mong ikaw ay lumilipad, tanda ito na malapit nang maging magaan ang iyong buhay. Ang mga senyales na ito ay base sa mga taong mismong nakaranas na at sa mga paniniwala na hanggang ngayon ay nagbibigay kahulugan at binibigyang halaga pa rin ng karamihan. Wala namang masama kung maniniwala tayo sa mga bagay na ito at nakadepende na rin sa ating sarili kung maniniwala tayo sa mga ito. Paalala lamang po, ito ay pawang mga pamahiin lamang at walang siyentipikong nagpapatunay kung totoo man ito o hindi at base lamang sa mga personal na experience ang iilan. Huwag nating ibase sa mga ganitong bagay ang ating kapalaran. Dapat ay mas igihin pa natin ang ating pagtatyaga nang sa gayon ay mas maging matagumpay tayo sa buhay at iaadya tayo sa kasaganaan. Sa halip, manalangin tayo sa Poong Maykapal at patibayin ang pananalig sa Kanya. Dahil nasa Panginoon lamang nakasalalay ang kaluwalhatian at kasaganaan na dapat nating maranasan sa ating buhay. Maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat.